Kinumpirma na ng Department of Foreign Affairs na kanselado ang biyahe ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Japan sa susunod na linggo. Batay sa pahayag ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, nagkasundo ang Philippine at Japanese government na may mas mabuting pagkakataon upang muling magkita sina Pangulong Duterte at Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Batay naman sa programang inilathala ng Japanese official organizer ng twenty-third International Conference on the Future of Asia, si Foreign Affairs Undersecretary Enrique Manalo ang kakatawan sa Pangulo sa naturang event. Binigyan diin naman ng Malacanang na mas nais ni Pangulong Duterte na manatili muna sa bansa upang personal na mamonitor ang mga pangyayari sa Marawi City at iba pang bahagi ng Mindanao.
We know, he would rather stay here. Thank
Samantala, batay sa huling ulat ng pamahalaan, halos pitungpung miyembro na ng Maute Terrorist Group ang napatay sa bakbakan sa Marawi. Kaya sa huling pagkakataon, nanawagan ng Malacanang na sumuko na ang mga nalalabing miyembro ng Maute.
you. We call on the remaining terrorists to surrender while there is an opportunity.
Ayon sa Malacanang, ito ay upang mapigilan na rin ang mas matinding epekto ng bakbakan sa mga residente at ari-arian sa Marawi City. Nabanggit naman ng Joint Committee ng Pamahalaan at Moro Islamic Liberation Front na nakipagpulong ang punong ehekutibo kay M I L F Chairman Alja Murad Ebrahim at iba pang opisyal ng M I L F sa Davao City Lunes ng gabi. Ito ay upang iulat sa Pangulo na bukas ang M I L F na i-extend ang kanilang humanitarian assistance para sa mga sibilyang naiipit ng Marawi Clash. Mula sa Malacanang, ako si Rosalie Coz, humahataw sa balita.